Pulis ang may-ari nito eh.
Huwag ka na overtake, nagka-traffic lang.
Hindi ko Babanggitin pulis, kahit pulis mo.
Tatakpan natin yan.
Hindi raw sa kanya.
Oo nga, kahit po pulis, huwag niyo na magbabanggitin, ha? Dito ba, oh? Dito ba? Sige, huwag na kayo mahiya. Diba, ah, total, gusto nyo, kayo lang eh. Pare, huwag na magpapart dito. Halika, halika. Hindi pwede dito. Dadaan si Mayor dito mamaya. Bawal muna dito mga ano. Security parada, ha? Security parada. Kahit yan, yan. Ano nyo nga yan?
Tali, tali, tali.
Kunan nyo na, oh, kunan nyo na, kumukuha na ng sidecar, oh. Oh! Ate, atras ng konti, ate. Kasama ko.
Ako, si tali natin.
Gather!
Teka lang, teka lang. Mamaya nyo na ano.
Tali, tali.
Oh. Oh. Muna natin, pare. Eh, sumo ka muna sa gate. Bolt cutter, bolt cutter. Yun, bolt cutter muna. Oh. Huwag mo ano ha.
Sige, sige.
Oh.
Wala mong daanan, no? Bate, kuya, bate.
Diyan, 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 diyan.
Yeah, dahan-dahan naman, dahan-dahan.
Ano, bante na?
Kanino ba yan?
Sige na,
Yeah, bate, bate.
Kuya, bate!
Hoy! Kuya! Bilisan mo dyan!
Ingat, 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 pare!
Bante mo na, bante mo na!
Huwag ka muna.
Bye! Yarang ko.
Pag ginawa kayo, huwag niyong bitawan.
Oo.
Bate, kuya. Yes, yes, yes. Bate! Bagal naman ni Jerry, oh. Kuya,
Patanggal mo nga muna yan! Patanggal mo muna yan!
Ito, bate na to sa truck. Hindi, ay mga umabante mabilis, pare.
Pakiyaya, pakiyaya para malagay. Ay, alis po kayo dyan, alis. Oo!
Kala, kala.
Okay.
Ay, nay, teka. Para hindi ka mainitan, bigyan mo na lang. Huwag mo na yung ganito rito, ha? Hindi ko na kukunin yan. Hindi mo puro tayo. Kaya nga, ganyan na lang. Pag ginanito mo yan, tatama yung mga truck eh.
Mas kami tayo.
Ganyan na lang, ha? Oo. Kaya, tignan mo, oh.
Pasok na lang na eh. Pasok. Kuya, huwag ka na umu-overtake, nagta-traffic lang, oh.
Pulis ang may-ari nito eh.
Huwag ka na umu-overtake, nagta-traffic lang.
Nanay, huwag niyo babanggitin pulis, kahit pulis mo.
Tatakpan natin yan.
Hindi raw sa kanya eh.
Oo nga, kahit po pulis, huwag niyo na magbabanggitin, ha?
Hindi ko alam ang pangalan kasi.
Kanino ba yan? Taga saan ba yan? Taga rito?
Hindi, ano doon?
Papahinga.
O, kunin nyo. Hindi pala taga rito eh.
Hindi, hindi, taga rito.
Sabi, sabi niyo hindi taga rito. Eh, bakit dito nagtitinda?
Pamangkin niya.
Ha?
Dito nga nila ikos
Duka, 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 duka. Hindi, ibig sabihin, ito bahay nyo.
Ah. Ah, ah.
Tapos, ito, nilalagay dito.
Ito kanila?
Oo. Bakit? Eh, po, pumapayag kayo.
Ah?
Pumapayag kayo.
Naman ako eh.
Eh, hindi, hindi pala kayo.
Ate ko ang naka, ano? Barbecue lang yan sa gabi, barbecue sa gabi.
Kalye po ito, mami. Kalye. Muna kayo. Huwag, tatanggalin ko yun. Dandan, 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 dandan. Relax, relax.
Eh, tinakpan yung gano'n. Babaha kami eh.
Yan, yan, yan. Huwag ito, huwag ito, yan na lang. Hindi. Kanino ba yan? Sa inyo? Tanggalin nyo na, tanggalin nyo na. Pati ito, tanggalin nyo na. Sige. Sige na, tanggalin nyo na. Tanggalin nyo na.
Sa tubigan pala ito.
Ayaw mo ba? Pinapatanggal ko na nga, oh. Pambihira ka, oh. Pinapatanggal ko na, hindi mo na nga kinukuha, eh.
Eh, pinipilit, pinipilit, pinipilit.
Diba?
<laughs>
Sige. Pare, tanggalin nyo dyan. Huwag dyan, ha? Huwag, ha? Huwag dyan.
Dalawang sidecar pa pala yung nakaharang dito. Ayun, medyo luwag. Okay, Quezon Street ito ha. Itong binabaybay natin. Kasama natin syempre General Sukat. Ayun na naman. Kong!
Okay, ha? Sige. Sige, ito lang, ito, ito, ito. Para hindi, ha? Nay, ganito mo na lang. Huwag mo na ito, ha? Para hindi ko na kunin. Ganyan na lang. Ganyan na lang, ha? Ganyan na lang. Para hindi ko na kunin yan. Ha? Tanggalin mo, tanggalin mo. Huwag mo na ano yan, kukunin ko to. Pa, para, kaya ako kinuha yun, para hindi mo rin kinuha. Pag ginanito mo yan, kukunin ko na yan. Ha? Kasi pwede naman ganyan eh. Ganyan na lang. Ganyan na lang ha, Nay, ha? Ganyan na lang ha. O, pag ginanito mo yan, tatama yung mga dumadaan dito, tatama ha.
Ah, mas okay yung ganun.
Huwag mo na sirain. Huwag mo sirain, ha. Tingnan mo, pag ginanito niya yan, laki na, oh.
Oh, lawak.
Oh.
Tubo lang, tubo. Ano yun tayo? Ano? Alis yan dyan, alis yan.
Kunin na, kunin mo. Huwag mo na rin, ha. Kunin mo, kunin mo. Sa akin mo na lang. Sa akin mo.
Sabi sa inyo eh, tatanggalin niyo.
Patulong ka, patulong ka.
Ah, atak, atak. Yan. Atak. Ito, yan, here. Here. Oh. Rolyo, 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 rolyo nyo, rolyo.
Painom mo, may gamot ka dyan. Painom mo na konting gamot mo. Painom mo na konting gamot.
Konti lang.
Oo.
Okay lang, nakainom na ako eh.
Kailangan ng konti eh.
Nainom na yung kalahati.
Oo.
Kagabi pa, uminom na ako.
Ah, ayun.
Hoy, morning.
Ako, dali to.
Wala yung kapintan. Ito yung kanina sinasabi sa'yo, marami.
Ano ba yung tinuturo niyo? Ito o ito?
Ito.
Ito?
Sabi nila, Pacheco.
Ito.
Oh, ito, Pacheco na. Corner Quezon.
So, kunin mo yan. Pare, huwag ka rito ha.
Ayun lang, ayun. Takot mo tayo.
Sinakop niyo na yung paketa, pati kanin, sinakop niyo pa. Dahan-dahan ha, isip yan, dahan-dahan. Huwag mo na ipasok. Huwag mo na ipasok.
Ah, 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 ah.
Lalabas din ako eh.
Nakatali yan, Jerry.
Gaganon tayo eh.
Ilaw, ilaw, bye, bye, ilaw.
Oh, tanggal mo
Eh, ganun mo na lang. Mamaya, ha?
Kuha mo yung punta dyan. Alis ka na dyan. Lahat, tinutulungan mo. Nandun ka sa kabila. Dito ka na ngayon. Ah, kasi yung ilaw, pinatatagal ko muna ito. Yung mga ilaw. Babagsak. Ilaw, oh, ilaw. Lon, Lon, si Marlon.
Lon!
Sumama na kailangan ko dito.
Ken!
O, dito ka! Okay na?
Dito, kilo mo.
Uy! Ano na?
Pare, dahan-dahan pare, baka mabasag yung itlog. Dahan-dahan lang. Nay! Sa inyo to? Pare! Sir, pare! Huwag mo na ibalik dito yan, ha? Huwag mo na ibalik, ha? O, pero ito, tanggalin mo to, ha? O, sige, tanggalin mo na. Para magtanggal.
Oh, ang mahalaga dyan, nakuha yung uh, pantungkod para hindi na nila mailatag.
O, para hindi naman ganon.
Oo.
Kasi, babalik nila yan, eh. O, pwede naman ganyan, eh. Pwede naman ganyan, oh.
Uh, yan, pwedeng ganun.
Tignan mo, di ba? Kung yung init lang naman, kung yung init ang ano, pwede naman ganyan, eh.
Pag naka pag nakalatag kasi yung tungkod, medyo malaki.
Eh, problema. Tignan mo, ayan yung bangketa, andito siya. O, paano ngayon dadaan yung sasakyan?
Oo.
Diba? O, tinuturo ko lang yung tama, ha?
Kanto-kanto pa.
Hindi ako nagmamarunong, tinuturo ko yung tama. Pare! Bigyan natin ng mga pagkakataon yan.
Ang problema, kantong-kanto pa kasi siya eh.
Kanto-kanto ka pa naman, pare! Huwag na dito, ha? Ah, dito. Tanggalin mo na yan, ha? Tanggalin mo, ha? Ito, oh. Yun, oh. Nasa kalye, oh.
Yun, ang malupit.
Pare, nasa kalye na kayo. Diba? Nasa kalye na kayo, eh. Nasa kalye na kayo. Gusto nyo dito, oh, para hindi kayo mahirapan. Dito nyo sa gitna. Oo, oh, makakapal naman ang mukha nyo, eh. Dito, oh. Diba?
Baklas, baklas, baklas.
Ano mo, sa inyo ba to? Tate mo. Dito ba, oh? Diba? Sige, huwag na kayo mahiya. Diba? Ah, total, gusto nyo, kayo lang, eh. Gusto nyo, kayo lang ang ano, eh. Oh, diba? Nasa kalye na kayo. Nasa kalye na kayo, eh. Pambira kayo, no? Ano ba to? Ano ba lugar to?
Pacheco. P C T.
Ah, ito pala yung nirereklamo, Pacheco. Pare, pa, ah, tanggalin nyo na yung nandyan hanggat hindi ko pa nasisita, ha. Kukunin ko yan.
Ito kanina po yung motor. Motor.
Tanggalin nyo para may madaanan. Diba? Wala madaanan eh, oh. O, tuwan-tuwa, oh. Tingnan mo, oh.
Kunin mo yung mga ano. Maluwag na yan. Kunin mo yung mga ganito, oh. Para hindi na nila maikabit. John, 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 tiga. Patanggal mo yung mga ganito. Kunin nyo. Yung sabitan, yung mga sabitan na ganito.
Oo, oh, excuse me.
Mga sabitan.
Tanggalin yung paninda. Tanggalin nyo.
Tanggalin yung paninda, tanggalin yung paninda. Tanggalin na, yung mga sasakyan pa umiiwas sa inyo eh.
Tanggalin nyo. Ito, tanggalin nyo.
Diba? Mga sasakyan na umiiwas sa kanila, oh. Hindi mo, kali na, oh.
Ay, tanggalin mo na yung paninda. Wag mo, ano gusto mo?
Paninda lang, tanggalin mo, paninda lang.
Sasama ko pa yung paninda o ano?
Yung mating na lang kunin namin. Dandan, dandan, dandan. Yung mating lang kunin namin, yung paninda.
Paninda, hindi ko kunin. Kunin na yan doon.
Huwag kayo magalit kasi.
Ayun o.
O sige, tutulungan namin kayo.
Doon, ito kunin mo ito, yung nakahaba. Hindi, yung nakahaba yan. Yan, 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 kunin mo.
Dapat ba tayo, may stroke ka, di ba? Oo. Eh, doon yun eh, ano, para hindi ka na maperwisyo.
Pasok mo na yan, pasok mo na.
Oo, sige, sige. Sinasakop nyo, pati kalye.
Ayun, ano, bottleneck na dun.
Cutter, cutter, Lex. Doon, kunin mo yung cutter kay Alex.
Wala ka ba kutsilyo?
Meron. Hindi, alambre to, eh, alambre. Andun natin si Alex.
Tignan nyo, wala tuloy madaanan, no? Kalye na, hinaharang nyo pa.
Up. Tanggalin mo dyan, tanggalin mo.
Oo, oo, suntukan pa, oh.
Oh.
Doon yung cutter place eh.
Daanan, sinasakop.
Kasama ko yan, pati yung toton mo. Oh, dyan, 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 ate. Ito, tanggalin. Ay, hindi pa tanggalin ito. Kukunin ko ito.
Sa kalye na kayo.
Opo, General. Ngayon lang po kasi kami ganun.
Eh, pambira ka.
Kakalatag lang, ye. Kakalatag lang kasi.
Huwag na rito, pare, ha?
Opo, opo.
Kalye to, ha?
Kakalatag lang.
Sige, sige, sige. Tignan mo, nahirapan tuloy yung mga dadaan.
Opo, opo.
Maluluwag na to, makakadaan na kayo. Bawas naman po kami.
Wala, babalik nyo rin yan.
Hindi, hindi na, di ba? Pag binalik niyo, pare, kukunin ko na yan, ha? Huwag niyo nang babalik.
Eh, nagmaniobra sila dyan eh.
Oo.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Di ba ito yung huli rito sa palengke? Yung Magsaysay?
Ito nga yung sinasabi ko sa'yo nga.
Magsaysay ba to?
General.
Ano lang, oo. Oo, eh. Tignan mo naman, oh, kinuha niyo na yung kalye. Pambira kayo.
Sige, sir.
Salamat ha.
Bukas po ayos na po.
Bukas, ha?
Apo.
<laughs> Bukas, ha?
Apa.
Basta hanggang, hanggang doon lang, sir.
General, hanggang dito lang po.
Hindi.
Oo, oh, wag na yan, wag na yan, wag na yan.
Oh, yun. Eh, kasi naka, may ganito pa sila eh.
Salamat po, General. Para uniform kayo, pantay-pantay.
Okay, okay.
Salamat po, General.
Sige, sige.
Lalo ito.
Ay, nasa line, hanggang dito raw.
Ate! Ito iba to? Oh! Gusto mo dito natin ilagay? Hindi ba? Baka gusto mo ilagay natin dito. Ah, wag na ha.
Oh, dyan sa po, sir. Doon na lang po.
Ayan.
Mo, bulate, ako bulate.
Para may madaanan.
Magkano ba, magkano ba binibigay nyo rito? Ah, ate, magkano binibigay nyo?
Ito to.
Wala naman.
Lagay niyo na sa basurahan yan.
Ah, ito ah.
Kasi hindi naman kayo magtatayo rito kung hindi kayo nagbibigay. Oh. Oh, sige, sabi mo eh. Paniniwalaan kita ha. Pero hindi na pwede rito. Ah.
Libre pala, Jay.
Sa personal eh.
Opo, nakita niyo na ako, mami. Oh. Luluwag na eh, kasi tignan niyo naman, pati kalye, sinutakot niyo.
Ate, pakiwadampot ko.
Makita sa personal, sa T V lang ito nakikita.
Ah, sige po, ingat, ingat. Ay, ay, ay. Sige po, ingat, mami. Mami.
Ay, boy, boy, doon ka na. Wala kang magamit dito.
Napapansin ko na hihilig ka sa ano ah.
Oo, sa mga thunders.
Yung may, nakarami nag-I love you.
Ate, hawag na rito ha. Pag ito, dinaanan ko ulit ito mamaya.
Sinabi na rin.
Sige pa.
Sinabi niyo na po.
Oo.
Pwede bang kausapin si sir? Kahit makuha ng dalawang
Kasi yan, kinuha nyo rito.
Kausapin mo.
Bukas hanggang dito na to, sa basara na. Kinuha ko po talaga yun. Pero yung, uh, saan yun, yung nasa may itlog?
Hindi po na.
Oo, pinakukuha ko, alam niyo bakit? Kasi ilalagay niyo lang ho eh.
Ay, hindi kasi na, nakiusap lang siya sa pwesto.
Diba? Hindi, hindi.
Dalawang araw pa lang nakapwesto.
Oo nga po. Sana yung, yung pinag-uupahan niyo yan, pinaliwanag niya kung hanggang saan lang.
Ay, hindi na ho siya nag-upa. Pinag pinagbigyan lang. May pambaon lang ng anak, sir. Eh, meron pang loss ko.
O, mamaya, mamaya, mamaya.
Ate, ito bawasan niyo, ate. Oh.
Apo, sir.
Tanggalin mo na ito.
Talagarin ko na lang po.
Ayan.